Mga ka-showbiz, makalipas ang 25 taon, muling magbabalik sa ABS-CBN si Butch Francisco bilang host ng Best 10 Bets, ang bagong infotainment program na mapapanood sa TFC at sa lahat ng mga platform ng Kapamilya Network. Ilan sa mga pag-uusapan sa Best 10 Bets ang 10 sa mga pinakamahuhusay na pelikula, ang 10 sa mga itinuturing na reyna ng pelikulang Pilipino, 10 sa mga pinakamahuhusay na batang aktor. Isa-isang ipapaliwanag ni Butch at ang kanyang co-host na si Leo Katigbak ang mga dahilan sa kanilang mga pinili na personalidad. Mapapanood na ito sa susunod na taon. Ito ang pagbabalik ni Butch sa ABS-CBN matapos maging co-host ng Star Talk ng GMA7 mula 1998 hanggang 2015. Ang Showbiz Lingo ang unang programa ni Butch sa ABS-CBN mula 1992 hanggang 1998. Noong 1999, si Butch ang kinuha ng GMA7 na kapalit ni Boy Abunda bilang host ng Star Talk dahil lumipat ito sa ABS-CBN. "I am very happy to be back after 25 years. That was where I started." Ang pahayag ni Butch tungkol sa muli nitong pagkakaroon ng programa sa ABS-CBN. "Pagbalik ko sa Pilipinas, tamang-tama, kailangan nila ng host ng Star Talk. 16 years ako sa Star Talk, sa ABS-CBN 5 and a half years." Kahit na matagal na wala sa ABS-CBN, ay lagi raw siyang may komunikasyon kina Charo Santos Concio, dating CEO at presidente ng ABS-CBN, at Cory Vidanes, Chief Operating Officer ng Kapamilya Channel. "I never sever ties with ABS-CBN," ani Butch.